Mga kapatid, humihina ang piso kontra dolyar at sakto, magpapasko pa. Kaya marami ang nagsasabing good news yan para sa mga OFW. Pero, totoo nga ba ito? Ngayong pumalo sa bagong all-time low ang piso, sino ba talaga ang panalo at sino ang talo? Noong October 28, nagsara ang piso sa 59 pesos and 13 centavos kontra dolyar. Ito na ang pinakamahinang palitan sa kasaysayan. Ito na rin ang unang beses na nalagpasan ang dating record close na 59 pesos na unang natamaan noong October 2022. Pero paano nga ba ito nangyari? Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, hinahayaan nilang ang merkado ang magdikta ng palitan. Matatag pa rin daw ang foreign reserves. Pero pinag-uusapan ang posibleng monetary policy easing o ang pagbaba ng interest rates. Kapag bumaba ang interest rates, lumalabas ang pera sa Pilipinas para maghanap ng mas mataas na kita sa ibang bansa. Kaya humihina lalo ang piso. Dagdag din ng BSP na posibleng nagpapakita ng pangamba ang merkado sa pagbagal ng ekonomiya, lalo na sa gitna ng kontrobersya sa infrastructure spending. Hindi rin maikakaila na kapag may katiwalian, ay nababawasan ang tiwala ng investors. At kapag nawala ang tiwala, lumalabas ang kapital. At kapag lumabas ang kapital, humihina ang piso. Pero ang mas mahalagang tanong, anong epekto nito para sa ordinaryong Pilipino? Simulan natin sa mga OFWs. Sa paghina ng piso, mas malaki ang halaga ng bawat dolyar. Kung dati ay nasa 56 pesos kada dolyar, ngayon ay nasa 59 pesos na. Ibig sabihin, dagdag piso sa bawat padala. Sakto, magpapasko, mas malaking halaga ang maiuwi sa kanilang mga pamilya. Kasama rin dito ang mga BPO workers at mga kumpanyang kumikita ng dolyar tulad ng mga exporters. Mas mataas ang value ng kita kapag ipinalit sa piso. Pero tandaan, pansamantala lang ang ginhawa. Kapag tumaas ang presyo ng mga bilihin dito sa Pilipinas, mauubos din ang dagdag na halaga ng dolyar para sa mga OFW at exporters. Lalo na para sa isang import-dependent country tulad ng Pilipinas. Karamihan sa ating bilihin tulad na lang ng langis, pagkain, raw materials, gadgets, at marami pang iba ay imported. Kaya sa bawat paghina ng piso, mas bumibigat ang gastos ng bawat Pilipino. At nagkakaroon nga ito ng tinatawag na domino effect. Halimbawa na lang, kapag tumaas ang presyo ng imported fuel, tataas din ang pamasahe, delivery, at pagkain. Ang ending ay mas mataas na inflation kung saan damay tayong lahat. At para sa gobyerno, lumalaki rin ang halaga ng utang na nakadolyar. Dahil mas malaki ang kailangan ng gobyerno para sa pambayad utang, mas maliit ang matitirang budget para sa serbisyo publiko at infrastruktura.
Ganito rin sa mga negosyo. Kapag mas mahal ang imported raw materials, tumataas ang gastos sa produksyon. Kapag ipinasa ito sa consumers, tataas ang presyo. Pero kung hindi, ay bababa naman ang kita. Parehong hindi maganda ang epekto. At kapag bumagal ang mga negosyo, bumabagal din ang ekonomiya. Mas kaunting trabaho, mas kaunting kita, mas mabagal ang pag-angat ng bansa. Sa ekonomiyang nakaasa sa imported na langis at pagkain, bawat paghina ng piso ay dagdag pasanin sa bawat Pilipino. Kaya kahit masaya ang iilan sa mas malakas na dolyar, kung kapalit naman ay mas mataas na presyo ang bilihin, mas mahal na utang, at mas maliit na kita, sa huli, hindi rin maganda ang kalalabasan. Sa panahon na record low ang piso, ang tanong, hanggang saan ba ang kaya ng bulsa ng Pilipino? Hindi lang ito basta numero sa palitan. Ang epekto nito ay ramdam sa palengke, sa gasolinahan, at sa bawat sweldo na hindi na kasing bigat ng dati. At tandaan, korupsyon pa rin ang matinding ugat ng kawalan ng kumpiyansa ng mga negosyante. Kapag may katiwalian, nababawasan ang tiwala, natatakot ang mga investors, at bumabagal ang takbo ng ekonomiya. Hanggat mahina ang transparency at accountability, mahihirapan talagang umangat ang Pilipinas. Kaya ngayong tapos na ang undas, sana ay tapos na rin ang mga ghost projects. Dahil sa ekonomiya ng bansa, ang korupsyon, ang tunay na multo, at sa dulo, talo ang bawat Pilipino. Muli, ako si Edson Guido, Chief Data Analyst ng TV5, at ito ang kwento sa likod ng paghina ng piso kontra dolyar. Dahil sa bawat numero at bawat kwenta, nandyan ang kwento ng bawat Pilipino.